Hello guys, ayan, magluluto tayo ng popcorn. Ayan ang popcorn. Ayan, popcorn. Magluto tayo ng popcorn. Tingnan natin kung mainit na yung mantika. Painitin muna natin yung mantika bago natin ilagay yung popcorn. Ayan. Hello guys! Hello everyone! Good morning, good afternoon sa inyong lahat dyan. <laughs> Ito, tapos na ang aking trabaho ay maaga pa. Alas kwatro, mga four quarter P M. Kaya habang wala ang amo ay mag-relax-relax naman tayo. Ayan, dito ako sa kusina na maliit. Luto tayo ng popcorn. Ayan, mainit na yung ano. Mainit na yung mantika. At magluto tayo ng pagkain ko na sa akin, ako lang ang kakain. Kaya walang measure-measure, iganon ko na lang siya. Ayan, mainit na. Mainit na, mainit na. Lagyan ko ng dalawang, dalawang ganito. Kaya, tatlo. Ayan, tapos, lagyan ko ng konting asin. Ayan guys. Antayin na lang natin na mag-pop up. Ayan guys, oh. Ay, may nag-ano doon. Ayan. May nag-pop up na dito. Mm. I-check muna natin konti. Ganyan, check, check. Happy New Year! Naku, marami ata yung nilagay ko. Check na natin muli. At ilo fire natin. Meron pa kaya? Wala na ata.
Wala na. Ayan na. Tignan natin. Wow! Yummy, yummy. Yummy, yummy. Ayan. Tara na guys at kakain na tayo ng popcorn. So, ayan na guys yung popcorn. Ayan, naluto ko na. Let's eat guys. Ayan guys, lalagay na natin dito. Naku, ang dami pala oh. Yung tatlong kamot. Dami pala oh. Ayan oh, nag-pop up lahat. Wow. Galing. Ang galing. Kain na tayo. Kain na tayo ng popcorn. Ayan na guys ang popcorn. Ayan, dami na. Mmm. Super yummy. Mmm. Mmm. Mmm, yummy, yummy. Butter ang nilagay ko instead na cooking oil. Saka nilagyan ko ng asin. Konting asin. Mmm, yummy. Ay, mainit pa. Mmm. Mmm, yummy, yummy. Ayan, thank you, thank you guys for watching. Bye-bye.